twelve thousand five hundred pesos na barakong kambing ang binili namin ngayong araw.
Si Jaden
Ay.
ay atin ng papatalsikin sa kanyang pwesto.
Ha? Ang mahal naman. Pero mahal nga ba? Talagang kailangan na kasi hindi nagtatrabaho ang una kong nabili. Palitan natin. Tara. Ito ang aking mga kambing. Apat na inahin at isang barako, si Jaden. Na walang sustansya sa katawan, hindi nagtatrabaho eh.
Nakita niyo ba magtrabaho si Jaden?
Hindi. Hindi, wala. Hindi ko napapansin.
No. Ay di ibig sabihin ito yung pinapakailaan natin at inaalagaan ng walang ambag.
Oo.
Nako. Ngayon, ang gagawin natin,
Ano?
si Jaden
Ay.
ay atin ng papatalsikin sa kanyang pwesto.
Tama-tama, may nag-message sa akin sa malapit lang na binebenta niya ang kanyang kambing. Kaya puntahan natin para i-check. At ang daming sabit sa aking lakad. Ay haya eh, kasya naman eh. Pagdating namin, sinalubong kami ni Sir Joven. At ang kambing, wala pang two years old. At ang bisyo ng kambing na to nung pagdating namin, iniinom ang sariling ihi. Pasikat din. Si Sir may ilan din ng mga kambing pero may mga lahi talaga ang mga gusto niya dito. Nakapag-alaga na rin daw siya ng pure breed pero ang hirap daw talaga sa sakit. Kaya mas pinili niya na may percentage na native. Pinakita ni Sir sa amin ang kanyang kambing na pure breed na Anglo-Nubian. ten months old pa lang daw yan pero mas mataas na ng konti sa barako na inaalok ni Sir. Napaka-aggressive talaga ng barako. Gusto niyang sunggawan talaga eh ang inilabas na inahin ni Sir. Binigyan tayo ng mga tips ni Sir kung ano ang palatandaan, kung on heat ang mga kambing, at kung sila ay buntis.
Kunyari, nasampahan na siya within within one month, sampahin, ano mo siya, tapos gagananin mo siya. Pagka nagwa, pag hindi siya nagwawala,
Oh, kandi oh. Ano?
Hindi mo Ah,
pag hindi siya nagwawala, hindi siya buntis. Pagka ginanon mo siya, tapos ano, yung nagwawala siya, buntis yun.
uh,
Nang ibalik ni Sir sa kulungan, nakaisa pa ang barakong kambing ah, matindi. Maya-maya, hagling na. fifteen K ang offer ni Sir at bibigyan daw ako ni Sir ng pabo.
Bigay, sige, baka kaya nga yan.
Magkano ba ang asking mo?
twelve five. twelve five? Sige.
Wala nang mahabang pulong.
<laughs> Ah.
Nagtagpo kami sa twelve thousand five hundred plus pabo. Nang magkasundo, hinuli na namin ang pabo na bigay ni Sir. Gusto ko nga sana yung malaki, kaso wala sa choice eh. Yung sisiw lang daw. Nang mahuli, sinama kami ni Sir sa bahay niya. May handaan daw kasi. E di isang batalyon din kami nakikain. Tuwang-tuwa naman kami lahat. Nang mabusog, bumalik na kami sa barakong kambing at titimbangin namin. Buti na lang may dala kaming timbangan. Kaso ay sayad ang kambing sa lupa.
Ilan? <laughs> Sayad pa rin eh.
Eh,
Ulit, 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 ulit,
Kaya inulit ang pagtimbang. thirty-two kilogram, not bad. Nang hinila namin, ayaw pang sumama sa amin eh. Lalakas kapag sa amin, sama na. May mga chicks doon. Itinali na namin sa likod ng pick-up. Bago umalis ay naghugas muna kami ng paa at kamay at talagang lanit ang panghinang kambing na re. Bago umalis ay baka malimutan pang makapagbayad. twelve thousand five hundred pesos yan. Na makauwi, nilipat namin sa tricycle para sa pagpunta sa farm. Inabot na kami ng gabi na gabi. Siniringan kagad ang mga inahin pagpasok.
Ay, oo. <laughs> Yo.
Tinaray din naming itapat ang likod ng mga babaeng kambing. Sinasampahan naman kaso hindi sila on hit. Nakatakip ang buntot. Mukhang may gagawa na ng trabaho ah. Yun lang, peace.